Paano nga ba nagpaparaos yung magkalayo na magjowa o magka-LDR sila ng mag-asawa? So, hindi ko lalahatin na lahat ng magka-jowa o lahat ng magka-LDR na mag-asawa o mag-partner is ginagawa to siya.
Ina mo. Hindi nga.
So, disclaimer ulit muna tayo na ang kagaya nito na video is para lamang siya sa mga tao na mga open-minded at hindi mga sensitive na mga tao. Kaya kung sensitive ka at hindi ka open-minded is skip ka na lang at hanap ka ng video na nakaka-relate ka talaga at bagay na bagay sa'yo. So yun, magsisimula na tayo kung paano nga ba namin tinutugunan ng aking partner sa tuwing namimiss namin yung isa't isa, sa tuwing ano na gusto namin magpaputok, gusto namin magparaos. So sa pamamagitan ng cellphone, so paano nga ba namin to ginagawa? So, demohan. So gagawin ko to siya na demo kung paano namin to siya ginagawa at paano din to siya ginagawa ng ibang magka-LDR at iba na magkalayo sila sa isa't isa. So kami kasi ng partner ko, sa tuwing namimiss namin yung isa't isa is minsan naman ako yung nag-iiya. Pero make sure na kung gagawin nyo to is yung tao na yun is kilalang kilala nyo na talaga ng lubusan o asawa nyo na talaga to siya. Dahil hindi naman talaga natin maiwasan na yung asawa natin o yung partner natin na manghingi ng ganito. So mas okay na din to siya na sa pamamagitan kahit na magkalagyo kayo, kahit nasa abroad siya, nasa Pinas ka lang, so pagbigyan mo din yung gusto niya na kaysa naman, di ba, humanap pa siya ng iba, humanap pa siya ng ibang babae na gagamitin. So mas okay na din na pagbigyan mo siya sa yung gusto niya, request na mag-video call kayo. So ito na nga yung magtawagan kayo. Magtawagan kayo sa isa't isa na pagbigyan mo siya na magparaos sa harap ng kamera, na sabayan mo siya para naman matugunan niya din yung pagka-miss niya sa'yo. Dahil hindi talaga natin yan maiwasan na mamimiss ka niya at mamimiss mo siya. At lalong-lalo na hindi maiwasan sa mga kalalakihan na dumating yung tag-il nila, di ba? So okay na din yun na ibigay natin yung pangangailangan nila. Pero yun nga lang, ingat din tayo na yung tao na yan na pumapayag tayo na makipag-video call tayo o sinasabayan pa nga natin sa pagsasalsal o sa pagja-video call sa harap ng camera is kilala na talaga natin na hindi niya tayo ilalaglag. Bang hindi niya pagkakalat yung mga, kung may mga private man kayo, kung mahilig man kayo mag-send ng private nyo, at kung mahilig man kayong gawin to siya na ipag-video call, so dapat kilala niyo yung tao na yun. So yun na nga, paano nga ba namin ginagawa ng aking partner sa tuwing namimiss namin yung isa't isa? So unang-una ako, kapag minsan siya yung magyaya, so kapag siya yung nagyaya is siniset ko na yung oras at yung araw para mapaghandaan ko. So ako kasi kapag nakaset na yan siya at yung time na na Yung nandyan na talaga siya. So, minsan ginagawa to namin siya kapag tuwing naliligo ako. Ginagawa namin to siya at kung minsan naman, ginagawa din namin to siya. Pero usually talaga, ginagawa namin siya dito sa loob ng aking kwarto. Sineset namin. So, ako kapag nakipag-video call ako sa aking partner is, nanonood muna ako ng mga video na yung iinit na talaga ako na bago siya tumawag, bago pa siya tumawag sa akin para mag-umpisa na kami is, bago ko yung sinasagot is, nanonood muna ako ng mga, alam niyo na, yung mga pampainit sa mata. So, ang pinakagusto ko talaga na panoorin o tingnan dun sa porn site talaga is yung kinakain yung kay babae, yung grabe yung umungol si babae, yung pag kinain mo sa kanya is, yung ganyan talaga yung kanyang ungol, yung iingay niya. So yan, medyo libog na ako niyan, mainit na ako niyan. So kapag sinagot ko na yung tawag niya is hindi na ako mahirapan. Mabilis na ako kasi libog na ako. So yun yung mga ginagawa ko bago ko sinasagot yung kanyang tawag kapag nagbibideo call kami. So, ginagawa na namin yan. Kunwari, yan na siya. Tumawag na siya. So, shit. Malaki niyan. Mga ganyan-ganyan na mga dapat maingay ka kahit sa cellphone lang para naman uminit din yung partner mo para mas ganahan siya na gawin yun. Dapat kahit sa cellphone lang, paramdam mo yung init ng, yung maingay ka din ba na parang personal lang din na kakainin ko yan. Parang ano-ano ka lang din, acting ka lang. So, ganun ako yung bang kapag hinawakan niya na sasabihin ko sa kanya na ungol-ungol din ako para mas lalo siyang ganahan. So, ganyan ako magpalibog sa harap ng camera at ganyan ako kapag nagbibideo call kami ng partner ko para matugunan ko yung pangangailangan niya kapag sa tuwing hinihingi niya yan sa akin. So, binibigay ko yung pangangailangan niya para hindi na siya maghanap at yun na nga, hindi niya na kailangan tumikim pa ng iba dahil nabibigay ko yung pangangailangan niya sa pamamagitan ng kahit video call lang. Yung laki niyan. Nakakamiss hawakan, nakakamiss kainin. Yung mga ganyan na, mas iinit sila kahit sa pamamagitan lang ng cellphone. Kahit sa pamamagitan lang na nagbibideo call kayo, nabibigay mo pa rin yung pangangailangan niya kahit malayo kayo. So, hindi to siya masama na minsan gawin niyo, pero wag naman yung araw-araw o araw-araw niyo na lang itong ginagawa. Kababuyan na yun siya. So, minsan, okay din to siya gawin sa mag-partner na magkalayo. Magkalayo kayo sa isa't isa. Gawin niyo din to siya paminsan-minsan para mas Mas strong pa yung pagsasama niyo para mas tumagal pa rin yung pagsasama niyo kasi nga kahit malayo kayo, nabibigyan niyo pa rin sa isa't isa yung pangangailangan, sa bawat isa yung pangangailangan yung dalawa. Naibibigay niyo yung pangangailangan niya at naibibigay mo yung pangangailangan niya. So, bakit kailangan niya pang mangaliwa? Kasi kung minsan, bakit yung ibang mga kalalakihan o ibang mga kababaihan nagloloko kasi nga, di ba, malayo na nga yung partner nila. So, hindi pa nila napapaligaya yung bawat isa nila. Kaya yung isa is naghanap ng iba. Naghahanap sila ng maibibigay yung pangangailangan nila dahil yung asawa niya o yung jowa niya is malayo. So, hinahanap na lang nila doon sa malapit. So, hanggang dito na lang muna tayo, mga ka-NT.